Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng kanyang mga YouTube video na ina-upload sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng buwan ng Mayo. At tulad ng regular nating ipinaglilingkod, ang libreng Weekly Horoscope. At siyempre, 2 in 1. Nakapanood na kayo ng libreng Weekly Horoscope, ay nasubaybayan nyo pa ang nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na hinango sa aklat ni Maestro Honorio. At ang nobelang yan ay isang kwento o nobela hinggil sa isang bata na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan, kaya hinanap niya ang antigong baol ng kanyang lolo. At doon nga ay natagpuan niya ang pamamaraan ng sikreto ng okultismo at mistisismo. At tayo ngayon ay nasa ikapitong labas na. Habang nanonood kayo ng weekly horoscope, pwede niyong basahin sa description ang serialized na nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na nasa ikapitong labas na tayo. O ngayon pala kayo nakapanood ng weekly horoscope at mahilig kayo sa okultismo at mistisismo, pwedeng pwede niyong balikan ang mga nauna nating weekly horoscope para pagduktong-duktongin nyo. Mula una hanggang sa ikapitong labas ay matututunan ninyo at mababasa ang pakikipagsapalaran ng isang bata sa nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na hinango bilang patikim sa mga aklat ni Maestro Honorio. At ngayon ay pagkakalooban ko kayo ng libreng weekly horoscope upang malaman ninyo ang inyong kapalaran sa linggong ito hinggil sa sex, Pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, at swerteng numero. At marami pa kayong darating na swerte sa ikalawang linggong ito ng Mayo. At ito rin ang linggo ng mga bulaklak, Flores de Mayo at Santa Cruzan. Kaya nood na! Weekly Horoscope, May 5 to May 11, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Matamis ang bunga ng hindi pinilit kunin. Sa linggong ito, huwag kang magmadaling yumaman dahil kapag napaaga ang iyong tagumpay sa material na bagay, maaga rin itong mawawala. Hayaan mong hinugin ng panahon ang iyong pag-asenso at magandang kapalaran upang kapag ikaw ay yumaman, mayamang mayamang ka na talaga at ang kayamanan mong ito ay hindi na mawawala at hindi na mauubos kailanman. Mapalad na kulay ang maroon, maswerteng numero 6, 12, 23, 37, 39, at 45. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Mahal ka ng nasa itaas dahil ikaw ay sanga na dinadaluyan ng wagas na pagmamalasakit sa iyong kapwa. Ipagpatuloy mo ang iyong kabutihan, ang pagtulong at ang paglingap sa mga nangangailangan. Ang maganda nito, saan ka man ipadpad ng tadhana, lagi ka pa ring padadala ng swerte at magagandang kapalaran dahil sa iyong kabutihan na may kaugnayan sa material na bagay at malaking pagyaman.
Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 3, 15, 21, 30, 32, at 44. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa linggong ito, mapupuno ng masasayang kaganapan ang iyong karanasan. Malilibang ka at malilimutan mo na may mga mahahalagang tao na kailangan ka sa buhay nila. Dapat mo siyang balikan at dapat mo silang damayan upang manatili ang swerte at lalo pang lumago ang magagandang kapalaran mo sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 1, 19, 22, 34, 37, at 41. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Walang imposible sa taong determinado. Kaya sa linggong ito, dapat ay determinado ka. Higit kailanman, ngayon mo ipakita na ikaw ay determinado na umunlad. Kapag ganyan ka, hindi lang pag-unlad at pagyaman ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Pagkakalooban ka rin ng malulusog na mga anak at matatalinong mga apo at pagkakalooban ka pa ng bonus na maligayang pagtanda at mahabang buhay. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 6, 12, 23, 27, 37, at 45. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, iikot ng mabilis ang ruweda ng kapalaran. Kung noong dati nasa itaas ang mga taong hinahangaan mo, pero inaapi ka, maiiba na ang sitwasyon.
Sa paghinto ng ruweda ng kapalaran, ikaw naman ang matatagpuang nasa itaas, habang ang mga umapi sa iyo ay mananatili na sa ibaba habang buhay. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 2, 16, 19, 28, 33, at 43. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa linggong ito, ang may alam ay dapat turuan silang mga walang alam. Ikaw ay may alam. Ang totoo pa nga nito, mas maalam ka kaysa sa iba. Huwag ipagdamot ang iyong talento at karunungan. Tuloy-tuloy mo lang itong ibahagi sa iba kapag ganyan ka. Ang malalaking swerte at magagandang kapalaran ay tuloy-tuloy ring mapapasa iyo, lalo na sa aspetong pangdamdamin at sa larangan ng pananalapi. Maraming maraming pera ang mapupunta sa iyo at pupulutin mong isa-isa ang masasaya at maliligayang karanasan sa pag-ibig. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 7, 14, 17, 26, 34, at 42. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Sa linggong ito, ang galit at init ng ulo ang magpapahamak sa iyo. Kaya ngayon na, palitan mo na ng pag-ibig ang pagkabugnot at pagpapasensya at pagmamahal sa kapwa. Ang pairalin mo at suswertihin ka. At kapag nawala na ang inis at pagkaasar mo, mag-una-unahan ang magdatingan sa iyong harapan ang magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 2, 16, 19, 27, 33, at 43. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Mararanasan mo ngayon ang kabaitan ng langit kung saan kahit siya ay pinag-aalinlanganan mo, hindi ka niya matitiis dahil kahit magulo ang isip mo at kung ano-ano mga pinaplano at binabalak mo sa linggong ito, isa-isang ipagkakaloob sa iyo ito ng nasa itaas ang lahat ng gusto mo. Sa kondisyong tumulong ka sa isang dati nang kaibigan na sobrang naghihikahos sa ngayon sa kanyang buhay. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 1, 18, 22, 34, 37, at 41. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa linggong ito, dahan-dahan ka sa pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan. Tinatandaan niya ang iyong mga sinasabing hindi magaganda at ito ay kukwento niya sa iba. Gagawin niya ito ng palihim upang siraan ka. Huwag kang kwento ng kwento sa mga kaibigan mong hindi naman totoong kaibigan, kundi ang tanging hangad ay ang siraan ka. Pero hindi sila makapananaig dahil noon pa man, likas ka nang mas mapalad kaysa sa kanila. Mapalad na kulay ang blue, maswerteng numero 7, 14, 17, 26, 39 at 42. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero.
Sa linggong ito, nakaabang lagi sa iyo ang swerte at masaganang pamumuhay. Kaya anuman ang mga pangyayaring nagbibigay sa iyo ng suliranin at mga sari-saring problema, hindi ka tatablan at hindi ka dapat masiraan ng loob. Sapagkat bago ka pa isinilang, inilaan na sa iyo ng langit ang swerte at kasaganaan, lalong-lalo na sa salapi at sa material na bagay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 5, 14, 23, 27, 32, at 45. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa linggong ito, maaawa ka sa isang kaibigan, pero sasabihin ng mga nasa paligid mo ay ikaw ang dapat na kaawaan. Ngunit ang totoo, masaya ka sa kasalukuyan mong buhay kahit marami kang problema dahil alam mong hindi ka lang nagmamaganda, bagkus totoo ka talagang maganda. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero 2, 11, 25, 28, 37, at 43. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Kasama ang kailangan mo sa linggong ito. Oo, madali lang upang ikaw ay swertehin. Kailangan ikaw ay laging may kasama. Kapag may kasalo ka lagi sa pagkain, sa pananghalian, at may kasama ka sa pagtulog sa higaan, magbabago ang iyong kapalaran. Puro swerte at magagandang pangyayari ang biglang ibubuhos sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 6, 14, 23, 32, 35, at 44.
Maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope at sa nanonood ng mga YouTube video na ina-upload ni Maestro Honorio Ong sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. At patuloy lang po kayong sumubaybay dahil marami tayong mga playlist na makatutulong sa inyo upang malaman ninyo kung paano inaanalisa ang kapalaran. Nandyan sa ating mga playlist ang sikreto o ang swerteng guhit ng palad. Ito ay tungkol sa pag-aanalisa ng palmistry o mga guhit sa palad. Swerteng numerology, ito ay playlist din natin na nag-aanalisa ng birth date ng bawat individual at destiny number upang malaman nyo ang kanyang magiging kapalaran. Nandyan din yung ating swerteng panaginip. May playlist tayo na nag-i-interpret ng inyong mga panaginip. Meron din tayong swerteng punsoy para maging guide nyo sa sarili nyong paraan kung paano pinupunsoy ang inyong sarili at ang inyong bahay at opisina. Meron din tayong swerteng sulat kamay ay patungkol naman ang playlist natin na yan na handwriting at signature analysis. Babaguhin mo ang iyong sulat kamay, babaguhin mo ang iyong signature. At mas madali mo nang makakamit ang isang maligaya at matagumpay na buhay. Meron din tayong bagong-bagong playlist na Everything Under the Sun. Tatalakayin natin dito ang tungkol sa people, events, politics, religion, at history. Kaya ang ating playlist ay punong-puno ng kapakinabangan upang matuto kayong mag-analisa ng sarili ninyong kapalaran. At sa mga nagnanais namang magpa-analisa ng kapalaran ay manood lang kayo ng ating i-date kay Maestro Live sa Bulgar TV. Ito'y mapapanood ninyo tuwing Sabado, ika-7 hanggang ika-8 ng gabi. Libre nating ipinaglilingkod sa nasabing programa ang pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng pagko-comment sa nasabing programa upang aktwal o instant ay masagot agad ang inyong mga katanungan. Pwede rin naman kayong sumali sa i-date kay Maestro Live sa Bulgar TV kung magpapadala naman kayo ng mga data. Anong mga data? Photocopy ng guhit ng kaliwa at kanang palad, photocopy ng handwriting at signature, photocopy ng inyong latest picture. At siyempre, ang birth date ninyo ay huwag niyong kakalimutang ilakip at mga katanungan. Saan niyo ipapadala ang nasabing mga data? Ipapadala ang nasabing mga data sa email address ng Pahayagang Bulgar. Kaya pasyalan niyo lang ang social media platform ng Pahayagang Bulgar, Facebook at Bulgar TV upang malaman niyo ang detalye kung paano kayo magkakaroon ng libreng pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng programang Date kay Maestro Live. Nakasama natin si Miss F sa Bulgar TV. At sa personal naman o private reading, pwedeng-pwede naman kayong magpadala ng direct message o personal message sa dalawang Facebook account ni Maestro Honorio Ong at upang mapag-usapan ang detalye kung paano ang private reading ng inyong kapalaran. At siyempre, ang pinakamahalaga sa lahat ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At muli, maraming maraming salamat at magkita-kita tayong muli para sa susunod na Weekly Horoscope.